Inililibot ngayon ang imahe ng Señor Santo Niño sa iba't ibang simbahan sa Iloilo. Bahagi yan ng pagdiriwang ng pista ng Banal na Santo sa lalawigan. Bahagi rin ng pista ang inaabangang Dinagyang Festival. Makibalita tayo kay Jennifer Muniesa ng G M A Iloilo.
Marami rin ang nag-abang sa mga kalsada habang ibiniyahe papunta sa iba't ibang simbahan sa Iloilo ang imahe ng Señor Santo Niño, naggaling pa sa Basilica del Santo Niño de Cebu. Kung sa mga nakaraang taon, dinala sa probinsyang imahen sa pamamagitan ng barko, minabuti ng pamunuan ng simbahan na isakay na lang ito sa eroplano, tulad ng ginawa noong nineteen sixty-eight.
Gusto ko nga dumdumon man sadto una nga sa pag-abot sang uh, image halin sa Cebu, um, it was also by plane.
Isa sa mga pinagdalhan ng imahe ng parokya ng Santa Barbara. Doon dinala ng deboto ng Santo Niño na si Lola Lolita ang kanyang limang buwang taong gulang na apong may sakit.
Para mag-ayo man siya.
So ihalad mo kay Senyor Santo Niño.
Ihalad ko, Senyor, sa inyo. Nga mag-ayo na gid siya sing lubos.
Ang pagdating ng imahe ng Senyor sa probinsya, ang senyalis na malapit na ang Dinagyang Festival na ipinagdiriwang tuwing ikaapat na linggo ng Enero. Handa ng iba't ibang aktibidad para sa selebrasyon, kasama riyan ang Festival Queen twenty fifteen at Hiyas ng Iloilo. Labing dalawang naggagandahang dilag ang rumampa sa isang mall noong Sabado ng hapon. Ibinida ng bawat contestant ang iba't ibang disenyo ng festival costumes. Isa-isa rin silang rumampa at nagpakitang gilas sa fashion parade at sa swimsuit competition. Bukas na ang coronation night at magiging guest ang Kapuso personality na si Ruru Madrid. Jennifer Muniesa, Nagbabalita, Pilipinas.